Yo, what's up sa inyo mga kabuslo? Ayun, sobrang natagalan tayo sa pag-upload ng video dahil nabisi tayo sa trabaho natin. So yung trabaho natin medyo wala talagang time tayo makakapag-upload, makakapag-tutorial. So ito yung trabaho natin guys, ayan. Nag-install na tayo ng mga basketball. Gumagawa kami ng mga basketball court. So ayan ang trabaho natin ngayon, kaya medyo nabisi tayo ngayon. So guys, ang gagawan ko lang ng video ngayon na maiksi yung isa natin subscriber na nagtatanong kung paano hindi may injury, hindi matatapilok sa paglalaro at saka sa workout. So ito siya guys, yung nagtatanong sa akin. So gagayan ang gagawa natin ng video gamit itong ang band resistant para maiwasan natin yung mga tapilok sa paglalaro at saka sa mga workout. So yun, huwag na natin patagalin guys. Tara, umpisa na natin. So first guys, bago kayo magsapatos, sa umpisa pa lang, i-stretching nyo na yung mga ano nyo, yung foot nyo, yung itong ankle nyo. So unang-una ay stretch nyo yung mga daliri. So yan, i-stretch nyo siya. Yan. So bago kayo magmedyas, i-stretching nyo na itong mga daliri nyo bago nyo suotan ng medyas. Yan, kasi ano-ano nyo na, parang i-massage-massage nyo na para relax yung <clears throat> mga ugat-ugat natin sa paa. <clears throat> So, pagkatapos nyo nun, siyempre magme-medyas na kayo bago kayo mag-ano, para maiwasan natin yung mga injury kagaya ng tapilok. Pero hindi man talaga maiwasan yun eh, kasi pag ma-aksidente talaga sa laro, hindi natin maiwasan yung mga ganong injury unless na mag-iingat talaga tayo. So, nasa sa atin talaga yung pag-iingat para hindi tayo may injury. <clears throat> So, siyempre, malaking tulong na rin tong ganitong exercise o ganitong workout bago kayo maglaro, yung gawin yung routine nito bago kayo maglaro. So, yung mga ganitong stretching, mga warm-up, malaking tulong to para ma-prevent nyo yung mga ganong injury, yung especially yung pagtatapilok sa laro. So gamit itong band resistant guys, makakatulong to sa warm-up nyo bago maglaro. So una, gaganyan nyo lang. Ayan, stretch nyo lang. And then, ikot-ikot nyo yung guys. Ayan. Ayan, yan. Make sure lang na naka-stretch. Tapos, ikot-ikot nyo yung ano nyo, ankle nyo. Kailangan, gumugulong guys eh. I-ayos nyo lang maigi yung ano guys. Ayan. Then, ikot-ikot nyo. Clockwise. 8 seconds.
4, 5, 6, 8. Then, counterclockwise, 8 seconds. Siyempre, sa kabila, ganun din. So, kaliwat kanan yung inaano natin. So, ganun pa rin. So, ayan. Clockwise. Yan, ikot-ikot nyo lang yung angle nyo. Yan. <clears throat> Then, 8 seconds din, counterclockwise. So, ayan ang mga gagawin nyo bago kayo magsuot ng sapatos, guys. So, dumako naman tayo. So, yun guys, yung ganung warm-up na yun, malaki, malaki ang maitutulong nun para ma-prevent natin yung tapilok. Unang-una, syempre, yung mga dito natin, makakalaya yung mga ugat-ugat natin, hindi mabibigla o hindi maiipitan especially kapag nagsapatos na tayo. Doon nagiging prone yung injury kapag walang warm-up yung legs natin, yung paa natin, pag nagsapatos kagad tayo, possible na maipitan tayo ng ugat. So, yun yung ano natin guys. So, pangalawa, siyempre magsusuot na tayo ng sapatos. Yun naman ang kailangan natin pag nakasuot na tayo ng sapatos. So, yung pangalawa guys, yung ano natin, yung tiptoe exercise. So, napakahalaga guys sa isang basketball player yung tiptoe. So, kailangan masanay tayo doon, especially pag nagdedepensa tayo yung tiptoe. So, gagamitin natin yung tiptoe exercise, hindi yung heel. So, kadalasan sa mga nai-injury guys, yung heel kasi, hindi kasi naituturo to ng mga ibang ano eh, yung paano paggamitin yung tiptoe, yung proper na pagdepensa at paglundag ng isang player. So, yung tiptoe, so guys, yan. So, exercise tayo, collateral kabila. Yan, ganyan. Yan, tiptoe, tiptoe, tiptoe. Yan. Tiptoe. Makita mo guys, hindi lumalapat yung heel ko. So, yung tiptoe lang kailangan lumalapat sa floor. So, para may exercise yung ano natin. So, yun yung pag na-master nyo to guys, especially sa paggaling sa ere, pag landing nyo, yan, masasanay tayo na nakaganyan. So, maiwasan natin yung tapilok kasi napakadelikado nito guys kapag yung Yung heel natin na ito, sabay yan din sa paglundag. Possible na sa Achilles tayo magka-injury or yan dito, matapilok tayo. So, kailangan masanay tayo yung tiptoe. Yan, ganyan. So, warm up lang tayo. Yan. Gamit yung tiptoe lang. Yan. Yan, nakita nyo guys. O, para lang akong naglalateral. So, gamit yung tiptoe lang. Yan. So, ayan o guys, tiptoe. Antayin nyo lang na mangalay yung dito nyo. So, para ma-memorize ng muscle nyo yung workout na ginagawa nyo. So, yung purpose na ito guys, para dun mamaya sa number 3 kasi importante ito na maano nyo muna yung tiptoe bago tayo tumalon. Yan. Yan. Kung mapapansin nyo guys, hindi lumalapat yung heel ko. Tiptoe lang. Yan. So, dako tayo dun guys sa pangatlo. So, hindi sa tiptoe guys, bahala kayo. Basta, mangalay yung mga ano nyo. Maging ma-absorb ng ano nyo yung workout. So, gawin nyo lang yung palagi para masanay yung tiptoe nyo na gano'n yung ano nyo. So, kaya natin ginawa yon kasi para dito yung sa pangatlo na gagawin natin. <clears throat> So, dako na tayo sa pangatlo. So, kuha lang kayo. Anything guys na pwede nyo tungtungan. Hindi naman saktong taas. Yung tamang-tama lang naabot yung mga ano. So, ito yung pinaka-importante na yung landing. So, gamit din yung tiptoe natin, yung paglanding natin, yung tamang balanse, tamang paglapat ng mga paa natin sa floor. So, napakahalaga ng tiptoe na yun guys na ginawa natin kanina kasi yun ang gagamitin natin kada lalanding tayo, galing tayo sa ere. So, maiiwasan natin yung mga injury na kagaya ng sinasabi ko, yung pagtatapilok. So, ayun, tara guys, umpisa natin. <clears throat> Siguro gawin nyo to guys, mga, siguro bahala kayo kung ilang set, pero kada set, mga 10 siguro kada side, left and right, 10 ulit. <clears throat> So, akyat lang kayo. <clears throat> So, ayan.
So guys, make sure na mag-iingat kayo ha, sa mga tutungtungan nyo. So make sure lang na yung tutungtungan nyo matibay. So sa akin, upuan lang. So kaya ko naman siya. So kayo, kung may mas matibay kayong tungtungan sa bahay, mas maganda. So ayan guys. Ayan, ganyan. Proper balance. So pag naglanding tayo guys, gamit yung tiptoe para lumakas yung ano natin, lumakas yung leg, pati yung leg natin at the same time yung foot natin, para magkaroon siya ng muscle at syempre masasanay tayo na yung paglanding natin gamit yung tiptoe. So hindi mapipwersa yung heel natin kasi ito yung napakadelikado guys, kailangan hindi ito na-stress yung heel natin. Kaya kung mapapansin nyo guys sa mga sapatos, makakapal yung dito kasi pinoprotektahan dito yung heel. So kailangan laging dapat tiptoe. So yun, paglanding natin yun yung exercise natin. So yan. Pagbaba, kunwari galing sa taas, galing sa talon, ang ilalanding natin tiptoe. Tingnan nyo guys ha. Ayan. Ulit, 10 ulit to guys. Yan, angat. Tatlo. At sa paglanding nyo guys, syempre sasama nyo na rin yung pagbend ng tuhod nyo. So pagbagsak nyo pa lang, so kailangan nakabend yung tuhod. Hindi siya kailangan naka-straight. So kailangan susuportahan nyo rin to. Aalalayan nyo rin yung tuhod nyo. Ilan na yung sis?
Anim.
Ha?
Anim.
Anim? Bilangin mo ha. Hindi mo natin yung kaliwa eh. Mga sampu lang naman yan eh. Sakit sa ano. Pero maganda to exercise para yung injury ba. Tamang paglanding. Ano? So, siyam, walo.
Siyam. Siyam.
Okay, ayun guys, ganun lang gagawin nyo galing sa talon. So gagamit yung tiptoe plus bend ng knee. So suporta doon para hindi ma-stress din yung ating tuhod. So tayo guys, yung last drills natin <clears throat> para makakadagdag sa lakas ng tiptoe natin. At the same time, yung leg natin lalakas din. At syempre, masasanay tayo na ganun yung landing natin. So, yun guys, gamit pa rin yung tiptoe. Tiptoe. Okay. So, siguro mga 10 talon guys, kaliwat kanan, tapos kayo na bahala kung ilang set yung gagawin nyo. So, pinapakita ko lang kung paano nyo ma-workout yung tamang pagbagsak, tamang paglanding para makaiwas sa pagtatapilok o sa mga injury sa paa. So, at the same time, lalakas yung foot natin doon. Okay? Tiptoe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganun guys, 10 din sa kaliwa. So, yun. Pinakita ko na sa inyo. So, ayun, natapos na yung ating video guys. So, baka matagal na naman yung susunod nating mga upload. So, ayun guys, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. So, sa mga bago lang po sa aming channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo kapag may mga upload kami at tutorial na <clears throat> i-upload soon. So, ayun, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Sana may napulot kayong aral. At yun guys, yung ginawa natin kanina to prevent, eh syempre, workout na rin yun para lumakas yung ating mga legs saka yung foot. So yung mga injury na yun guys, hindi naman nan maiiwasan sa laro. Especially kapag meron kayong kalaban o kalaro na dirty player, yung marumi maglaro. So kung nasa sa inyo guys kung paano nyo iingatan yung sarili nyo, tamang timing lang sa pagtalon. So, hindi naman kailangan yung, although maganda yung mataas tumalon guys, maganda yung mga ganun kasi makakatulong yun sa pag ano natin sa opensa tsaka sa pagkuha natin ng bola sa rebound, especially sa rebound. So sa akin, para sa akin guys, pwestuhan lang, magandang pwesto, proper balance, mapwestuhan mo lang, mabox out mo lang na maganda, okay na yun.
Kusa nang babagsak sa yung bola, hindi mo na kailangan tumalon ng mataas kasi kadalasan sa mga na-injury ng ganun, yung mga talon ng talon nang wala sa timing at wala sa lugar. So yun guys, yung injury, sa mga ganyang injury, naiiwasan yan. So tayo mismo ang nakakaalam at makakakontrol sa mga ganyang ano. So yun guys, ingatan yung sarili nyo sa paglalaro, ingat lang at palakas kayo lagi at pakondisyon. Maraming maraming salamat guys. God bless.